Ito yung lumang clutch lining na papalitan ko. Ito yung dumudulas na. Tapos, ito yung ipamalit ko. Ngayon, tatanggalin ko lang tong right side cover ng motor. Luwagan ko lang tong screw. Ayan. Kabilaan to. Sa dulo yung isa para matanggal tong cover. Ayan. Kunting galaw-galaw lang. Tanggal na yung cover. Andito yung clutch lining sa loob na to. Ito yung tatanggalin natin mamaya. Tsaka palitan. Ngayon, linisan ko muna tong crankcase. Gamitin ko lang ng panlinis. Actually, panglinis ng throttle to eh. F I throttle, tsaka panglinis ng panggilid. Tsaka panglinis na rin ng makina. Gamitin ko muna dito sa pangtanggal ng putik sa crankcase. Ang tigas ng putik. Yan, natanggal din naman siya. Yan. Tapos dito sa ilalim, linisan ko rin kasi mag-drain ako ng oil bago natin tanggalin yung clutch lining dito sa loob ng crankcase na to. So meron ako nakahandang pangsala na ng oil. Ang, pa ang pagpaluwag sa bolt na to, counterclockwise. Yan. Spinan ko lang baka tutulo yung oil. Tapos, luwagan mo na. Tanggalin ko na tong bolt. Yan. Parang hina ah. Parang yung magnet ata to. Dinadala sa bolt. Sundutin ko lang.
Yan. Ah, ito nga magnet. Ito yung magnet na to. Pagka mayroon kayong magnet na ganito sa drain plug ng oil, huwag niyong walain, linisan nyo lang tapos ibalik nyo. Kasi napaka-importante yung magnet na to kasi nga ito yung nagsasala ng mga nagkiskisang parts, lalo na sa clutch lining saka primary clutch. Dumidikit dyan yung mga maliliit na bakal na nagkiskisan. Yun, na-drain na natin. Linisan ko lang tong bolt. Yan. Tabi ko lang to. Tapos ngayon naman, tanggalin ko tong kickstart. Luwagan ko lang tong tornilyo. Yan, tanggal ko na tong tornilyo. Tigas. Tukin ko lang. Ayaw pa din. Sobrang dumi na kasi itong motor na to. Wala nang linis-linis. Yan, natanggal ko na rin yung kickstart. Sprayan ko lang. Tapos ngayon, tatanggalin ko muna tong mga bolt na to para kahit papaano tumulo siya. Kasi pagka tinanggal natin agad yan, may natira pa kasing oil to dito. Pagtanggal natin ng crankcase, uh, tutulo talaga siya. Kaya luwagan ko muna dito. Kahit papaano tutulo siya ng dahan-dahan. Hindi talaga siya madidrain kahit na tinagilid ko na yung motor. May natira pa rin oil talaga dito sa loob ng crankcase na to. Luwagan ko na. Ngayon naman, tatanggalin ko na yung tambutso. Tatanggalin ko tong stud bolt dito sa tambutso niya. Dito sa tambutso, ingat kasi pagtanggal ng stud bolt na to. Kasi na-loose thread kasi ito pagka napuwersa. Tapos ito, tatanggalin na natin yung bolt din dito sa footrest. Yan. Apat na bolt sa footrest tatanggalin yun. Natanggal ko na yung bolt sa footrest. Yan. Ito, tambutso naman. Tanggalin ko lang tong tornilyo dito. Yan, natanggal ko na rin yung tornilyo. Hugutin ko lang yung footrest.
Sungkitin ko lang muna itong dito may nakausli sa tambutso. Yan, galaw-galaw lang. Yan, tanggal. Gutin ko lang. Tapos ngayon, tatanggalin ko na tong mga bolt sa crankcase. Walong bolt to. Ayan.
Dahil wala akong rubber mallet, ganito lang ginagawa ko. Uh, sinapinan ko lang ng basahan tapos pinukpok ko lang ng hawakan ng martilyo. Gagawin ko to para mabilis siyang mahila yung crankcase. Yan. Para paghila natin, mahila kaagad. Basta dahan-dahan lang pagpukpok para di mabasag yung crankcase. Yan, tumulo na. Ito yung sinasabi ko kanina na tumulo, meron pa talaga siyang oil pa sa loob. Kahit na pinagilid ko na yung motor para madrain talaga yung oil, meron talaga natira. Yun. Yan. Tanggal ko na yung cover.
Ito yung clutch lever niya. Tanggalin ko lang. Tapos ito yung tornilyo ng clutch lifter. Ada, uh, sabay-sabay nyo tong luwagan pag magtanggal man kayo ng clutch. Sa akin, sa S Y M bonus, apat na tornilyo lang to sa clutch lifter. Pag maluwagan nyo na yung apat na to, tsaka nyo na isa-isahing tanggalin. Kasi pagka sinabay sa, uh, inisa-isa mo kasing luwagan yan, maaaring masisira. Kailangan talaga sabay-sabay. Yun, natanggal ko na tong apat na tornilyo. Hugutin ko lang yung clutch lifter. Yan. Tapos yung apat na clutch spring.
Yun. Tapos, luwagan ko muna tong castle nut. Ah, yung castle nut niya. Ah, pinupukpok ko lang. Sa pagpukpok nito, kasi wala tayong ganong gamit, dandahan lang sa pagpukpok para hindi masira yung castle nut kasi ibabalik kasi natin to. Di naman masyadong matigas to. Kayang-kayang tanggalin. Basta dandahan lang pa para di masira, sabi ko nga. Yan. Counterclockwise yung pagpaluwag. Yan, ito yung castle nut niya. Tapos ngayon naman, tatanggalin ko to. Itong primary clutch plate niya. Screw to. Counterclockwise pa rin ang pagpaluwag nito. Yan. Yan, luwagin ko lang. Yan, tanggal ko na yung plate. Tapos ngayon naman, tanggalin ko rin to. Itong castle washer niya. Idapa ko lang kasi nakaipit to dito sa castle nut ng primary. Yan. Ito yung castle washer. Yung tanggalin natin. Gamitan ko lang ng flat screw. Pwedeng sungkitin yan, pwede mo rin pukpukin. Sa dandahan lang pagpukpok. Para hindi masira yung castle nut. Itong castle nut na to kasi parang aluminum lang siya eh. Kaya parang malambot lang siya, kaya kailangan talaga dandahan yung pagtanggal nito. Ang pagpaluwag pa rin nito, counterclockwise pa din. Yan. Maluwag na. Ngayon naman, tatanggalin ko na to. Yan.
Buutin ko lang tong castle washer niya. Ayaw matanggal. Kahit may magnet yung clutch screw ko, ayaw matanggal. Ito yung castle washer. Tapos ngayon naman, itong clutch, clutch hub pressure na to, sabay-sabay natin silang hugutin dalawa. Primary tsaka clutch lining. Yan. Panghugot na. Tapos, yung bushing dito sa clutch hub ng pressure clutch hub, kailangan maibalik yun. Tapos, ito, ito yung papalitan natin. Ito yung clutch lining na to. Ito yung hindi na masyadong dumidikit. Hindi na masyadong kumakapit, dumudulas na. Ito yung clutch lining, ito yung papalitan natin. Sobrang tagal na rin itong clutch lining na to. Tapos ito yung ipamalit ko. Itong bagong clutch lining. Stock pa din to. Tapos ngayon, ang paglagay ng clutch, unahin mo muna itong clutch lining. Yan. Tapos yung bakal. Tapos clutch lining. Yan. Uh, clutch lining, tapos clutch lining na bakal. Yan. Tapos itong pinaka-last na clutch lining, ibukod natin ito ng lagay. Yan. Hindi na natin siya ilagay sa clutch lining na nakahilira doon. Ibukod natin siya.
Yan, ganito yung forma niya pag, pag maglagay kayo ng clutch lining. Tapos ngayon naman dito sa primary clutch A C, diba may spring dito? Ang, so, ang pag-ikot nito, dalawang ikot lang. Nakita mo yun? Dalawa lang ha. Ah, isa, dalawa. Yan. Ganyan lang pagbalik ng clutch primary A C. At sabay natin din siyang ibalik. Yan, ganito lang. Yan. Pagbalik ng clutch lining, ipilmira mo muna siya para maipasok mo kaagad yung clutch lining. Kasi pag naka-neutral yan, ikot-ikutin mo na talaga yan. Hindi, hindi mo yan siya maipasok kasi nga sumasabay siya sa ikot ng clutch lining hub. Kaya kailangan ipilmira mo siya or segunda. Oh. Pasok agad yan basta naka-pilmira kasi parang nalalak kasi siya kaya na, naikot mo yung clutch lining hub para mapasok ka agad. Yun. Ito yung ginagawa natin. Ganyan. Okay na yan. Tapos yung primary clutch na lang. Ganito lang yung ginagawa ko pag nagpapalit ako ng clutch lining hub, clutch lining hub or clutch lining primary. Hinuhuli ko talaga yung clutch primary para mapapasok agad yung clutch lining hub. Tapos ngayon naman, higpitan ko na. Binalik ko na yung castle nut saka yung washer. Pahigpit nito, clockwise na. Tapos yung pressure spring, binalik ko na din. Apat to. Yan. Tapos ito yung plate na to. Ganun pa rin ang pagbalik nito ng mga tornilyo nito. Isa-isahin lang din paghigpit. Di, ah, hindi isang higpitan lang. Sabay-sabay talaga siya.
Pwede rin nyo rin gawin na magkabilaan dalawa para mapabilis. Tulad ng ginawa ko, yung ginagawa ko tatlo. Tatlo silang sinasabay-sabay kong hinigpitan para mapabilis. Basta importante, mahigpitan mo to siya ng maayos. Tsaka maipasok yung tornilyo ng maayos. Yun lang naman yung importante. Pag magtanggal o magbalik ng mga parts. Yan. Ganito lang ginagawa ko. Tapos, ilagay ko na tong isa. Yan. Tatlo yung sinabay-sabay, sabay-sabay kong hinigpitan. Higpit sa kabila, higpit din dito sa lalim. Tapos ngayon naman, higpitan ko na to. Totally. Ang paghigpit nito, kahit wala nang pangkalang sa ilalim, isandal mo lang siya dito sa primary A C. Yan, ganito lang oh. Ano, kita mo ba? Di ba? Uh, di masyadong matrabaho. Di mo na kailangan kalangan yan sa ilalim. Isandal mo lang siya. Okay na yan. Yan, okay na yan. Tapos ngayon, ibalik ko tong castle washer niya. Tapos yung washer. Tapos yung castle nut. Yan. Ang pahig, ang paghigpit nito, clockwise. Basta kasi mano-mano yung gawa. Kunwari, di kayo kompleto ng gamit. Dandahan lang din talaga siya pagpukpok kasi parang marupok lang kasi siya eh. Al- aluminum lang kasi itong lock na to. Hindi siya pwedeng pursahin. Pero mat- matibay naman siya na alum. Kailangan nga lang dahan-dahan lang pagtanggal o paghigpit nito. Yan. Dandahan lang talaga pagpukpok.
Yun. Tapos ngayon naman, i-, itupi ko na lang tong puzzle washer niya. Yan. Kailangan maitupi mo lahat yan, hindi lang isa. Tapos ngayon, ibalik ko lang tong plate dito sa primary. Tapos ngayon, ibalik ko na yung tatlong screw na lock ng plate. Tapos higpitan ko na. Tapos ngayon, ito yung clutch lever niya. Clutch lever comb. Naka-neutral to para mapantay yung pag-shifting gear. So ngayon, ibalik, ibalik ko na na tong cover. Sa pagbalik dito, marahan lang din para hindi malaglag yung clutch lever doon nandun sa loob ng clutch hub. Yan. Yan, na-shoot na. Okay. Yun. Tapos ngayon, ilagay na yung mga tornilyo. Yan. Tapos, higpitan mo na rin yan isa-isa. Yung saktong higpit lang din. Para hindi naman masira yung crankcase. Tapos ibalik ko na tong drain bolt niya. Saka yung magnet. Ang paghigpit nito, kanina wag paluwag, counterclockwise, ngayon naman clockwise. Saktong higpit lang to, hindi ito masyadong hinihigpitan. Yung sakto lang talaga. Ay, ganito lang. Saktong higpit lang. Hindi, hindi naman matanggal yun basta-basta eh. Tapos ngayon, ibalik ko na tong oil kanina na dinidrain ko. Tatanggalin ko lang tong dipstick. Sayang kasi itong oil na to, bago pa. Yan, okay na, nalagay ko na yung oil. Tapos ngayon naman, ibalik ko na tong dipstick. Okay na to.